Hello sa ating mga ka-Okiks at sa ating mga kapatid. At siyempre sa ating mga kababayan na O F Ws. Hello din sa inyong lahat. Narito naman tayo ngayon para sa isang katakam-takam na food vlog at food trip sa east ng Metro Manila, Rizal. Ika nga, eastern part ng ating uh, N C R hanggang Antipolo, Marikina, Antipolo. Alam nyo bakit? Hindi alam ng marami, pero maraming taon akong namalagi dito sa boundary ng Marikina at Antipolo dahil meron kaming farm dyan sa Barangay Mayamot, Cupang, Antipolo, Rizal, na karatig lang ng Marikina. Kaya dito, maraming masarap na pagkain. Dito, maraming masarap na tanawin. Antipolo, Marikina. Kaya tara na, tara let's! Siling tingala. Hello, pagkain. Tara, kain na tayo. Must try, ika nga. Pansit alanganin. Mainit pa, oh.
Kapampangan yata sila.
Oh, apin. Ito, sira na naman ang diet ko.
Hello, pagkain!
Go pagkain! Hello, pagkain! Hello, pagkain! Hello, pagkain!
Hello, hello! Hello, hello! Hello, pagkain! Bukod sa pagiging shoe capital ng Pilipinas, kilala rin ang Marikina dahil sa uh, Marikina Sports Center. Nung uh, panahon ko, nung bata ako, pinakamodernong sports center ito sa buong Pilipinas. Nariyan din, siyempre, yung napakagandang Marikina River Park at kung saan naman yung samot-saring pagkain sa Lilac Street. Kaya tara na, umpisa na natin ang ating uh, pagbabalik tanaw dahil ako nga ay taga rito, ako'y namalagi dito sa Marikina, kaya nga alam ko yung Barangka, alam ko yung uh, Provident Village, Concepcion, S S S Village, S S S, uh, diyan kami nagsisimba. Kaya tara na, uh, para matunghayan natin at matikman ang masarap na kainan dito sa Marikina at sa Antipolo.
Ayan. Andito tayo sa Johnny's Fried Chicken. Ang tawag dito at nakakatuwa at nakakatawa. May humor talaga. The fried. The fried of Marikina. Kasi nga, fried chicken ang uh, kanilang specialty dito. Alam nyo, nung bata pa ako, in the nineteen, late seventies at eighties, dito kami natira sa boundary ng uh, Marikina at ng Antipolo sa Barangay Mayamot nga. At uh, wala pa yung uh, mga sakay ng uh, jeep mula uh, Cubao o kaya U P, Katipunan hanggang dito sa Masinag, di pa. Dito pa sa Marikina dumadaan. Kaya pag ako eh hindi sumasama sa sasakyan dahil kulang siyam kami magkakapatid, umuwi ako ng uh, public transport. Jeep. Isang jeep sakay mula U P hanggang Katipunan, Aurora Boulevard. Pangalawang jeep mula Aurora Boulevard hanggang dito sa Rodriguez Sports Center. Kaya alam ko tong Johnny's na ito dahil uh, halos uh, araw-araw ay ako ay dumadaan dito papunta ng uh, bahay namin sa Mayamot. Kaya tikman natin ulit yung talagang hitik na hitik na Johnny's Fried Chicken, the Pride of Marikina. O, di ba? Magkano ang fried chicken?
three hundred seventy-five po, sir, ang full chicken.
Yun. Tapos minamarinade daw ng isang oras. Meron silang secret marinade sauce bago nila iprito. At habang hinihintay natin yung order natin na fried chicken, sabi nung may-ari, dadagdagan daw niya ng pansit canton dahil yun daw ang bagay na bagay. At bago lahat nun, habang hinihintay natin, dad joke muna tayo, dad joke. Kung dito sa Marikina, sikat na sikat ang uh, Johnny's Fried Chicken sa usapin ng masarap na pritong manok o fried chicken. Sa tabing uh, bayan, Cainta, tanong, ano ang favorite naman na fried chicken sa Cainta? Ang sagot, Kentucky Fried Chicken. Kentucky Fried Chicken. Ano ba yan? <laughs> Ito na yung Fried of Marikina. Sa Tagalog, ang prito ng Marikina. Unahin natin ang Fried of Marikina. Mas gusto ko may konting hot sauce, pero sa tabi lang. Ito rin. Ayan. Seasoning doon sa sarsa rin. Johnny's Fried Chicken coming up.
Mm. Hmm. Mm. Crispy. Malutong. Mm, tama yung init niya. Mm. Yes. Masarap na, masarap. Mm. Subukan din natin to. Pansit canton. Ito daw ang uh, paborito ng mga customer, yung tandem na fried chicken at pansit canton. Mm. Sarap. Tama lang yung lambot ng noodle. Talagang the pride of Marikina. Masarap. Yung um, Kentucky Fried Chicken kaya, kailan namin bibisita. Okay. So, andito tayo sa Makis, isa sa sikat na eating place dito sa Marikina. Tinanong ko yung mga lokal, lalo na yung aking kaibigan ni si dating Mayor Del de Guzman, ano daw ang masarap dito, saan masarap dito, at tinuro niya tayo rito sa Makis na ang special specialty nila rito, goto at tokwat baboy. Kaya titikman natin. Pag nasa Marikina kayo, da, dito sa Makis ha, Makis. Pa-order ng dalawang goto at dalawang tokwat baboy. Yun lang kasi <laughs> kakakain lang namin doon sa Johnny's Fried Chicken. Uy, murang-mura oh, thirty-seven yung goto. Mas mahal pa yung tokwat baboy. Ayan oh, murang-mura. Mabubusog ba kami ng thirty-seven na ano?
Opo.
Nakakatakam. Yes, sir! Wow! Mukha nga namang masarap oh. Tikman muna natin yung tokwa at baboy. Yung baboy niya parang ano, lechon kawali. Tikman natin. Mm. Sarap nga. Mm. Kaya pala medyo mahal kasi lechon kawali eh. Hindi tokwat baboy. Tokwat lechon kawali. Okay. Mm. Masarap siya. Lagyan natin ng konting paminta. At konting pampalasa na, ayun, patis. Okay. Mal- malasa siya, malasa. Parang ano, parang di na kailangan ng ulam. Kaya pala dinadayo ito. Hmm? Sarap. Lalo na siguro pag uh, malamig ang gabi. Ayan. Sarap.
Ito pala si Lerma. Uh, fifteen years na siyang uh, uh, pinapatakbo itong kanyang uh, Lerma's Barbecue. At uh, umaga, hapon, gabi, labas-pasok ang customer nila rito. At si Lerma ay originally from Capiz.
Opo.
Yun. Kaya nagluluto siya ng mga pagkaing Ilonggo. Ang o-orderin natin dito, siyempre, dito sa Lerma's. Ano ang panga, anong kalye nga ba ito?
Mount Everest po.
Mount Everest. Ay, sa tuktok pala, kaya pala maganda ang pungsoy dito. Dahil tuktok. Uh, sa ano, sa tugatog ng tagumpay. Oh, di ba? Uh, ang uh, Lerma's Barbecue. Sige, so order natin yung kanilang specialty barbecue.
Sige po, subukan niyo po yun.
Titikman natin. Manang Lerma, sa Capiz kasi may barbecuehan, ang pangalan Bitoys.
Meron nga po doon sa baybay.
Sa baybay, di ba?
Opo.
Yung pandesal, bubuksan niya, hihiwain niya sa gitna.
Papalaman.
Kaya pwede niyong gawin dito yun. Titikman ko na. Saka meron akong, meron akong isasuggest sa inyo. Limang taba at isang, at isang laman.
Laman.
Subukan lang.
Limang taba.
Hindi kasi yun, kumbaga special lang, paminsan-minsan lang, di ba? Uh, palagay ko merong bibili nun eh. Tapos i-vlog ninyo, ilabas ninyo. Naku, kaya nyo bang gawin ngayon?
Pwede po.
Sige, subukan lang natin. Sige na, tikman natin. Eh, meron akong suggestion kay uh, Manang Lerma na barbecue. Baliktad.
Lalabas tayo.
Imbis na isang taba at lima o apat na laman, baliktarin natin. Apat na taba, isang laman. Tingnan natin kung, kung uh, baka merong uh, ma- maging bestseller pa kaya, pampabata. Tostadong taba.
Taba.
Ito, apat na laman, isang taba. Eh, yung iba talagang inaabangan yung taba. So sabi ko, kay Manang Lerma, gawin natin special offer. Apat na taba at isang laman. Isa lang yung laman, apat yung taba. Ang tawag dito, tababecue. <laughs> Hindi ka tatanda rito. <laughs> Sa dami na. So, unahin natin yung laman. Mm. Taba.
Mm, grabe. Sabi ni Manang Lerma, isa pang specialty nila, inihaw na chicharon bulaklak. Malasa nga. Masarap din. Kaso mapapakain ka ng kanin. Parang ganun din. Parang yung ba, taba. Ganun din. O ibig sabihin, kung mabenta yan, mabenta rin. Subukan ninyo. Tapos kailangan lang merong masahihan. Kasi pagkatapos sasakit ang ulo eh.
Mamasahe.
Ate, ano pong pinakasikat na pagkain dito sa Marikina?
Palabok po. And then, yung mga pansit, lomi, at saka goto po. Janice po. Ah, sikat po siya kasi yung favorite ng mga tao yung fried chicken niya. Ah, malasa at saka yung pansit, ah, masahog.
Well, dito sa Marikina, madaming sikat na pagkain kasi mga taga rito ay mahilig kumain. Especially ang mga minudong Marikenyo, tatak Marikina yan, everlasting na nasa Llanera, rellenong bangus, at marami pang iba.
Isa pang uh, kilala at sikat na puntahan dito sa Antipolo nung ako'y uh, college pa. Pero hanggang ngayon ay isang institusyon na rito, ay itong View Chalet since nineteen eighty-four. Kaya nung kami nasa college, ako'y umuwi nga dito sa Antipolo, sa Marikina, ay talagang hindi maaaring hindi dalhin dito yung mga nagde-date. Dahil number one, masarap ang pagkain. At number two, maganda yung view. Kitang-kita mo ang Metro Manila mula dito, lalo na sa gabi. Kaya romantic. Talagang puntahan. Galing Maynila. Nung mga <laughs> panahon na yun, thirty minutos lang mula Makati hanggang dito. Kasi wala pang traffic. Pero <laughs> siyempre ngayon medyo iba na. Kaya noon madal- malimit pumupunta ang mga taga Maynila dito sa View Chalet. Subukan natin. Masarap noon. Palagay ko masarap pa rin ngayon. At alam nyo ba ang ibig sabihin ng View Chalet? Yung chalet, uh, French yan para sa bahay o house. O, di ba? At yung view, sabi nga nila, house on top of the mountain.
So this is a French, uh, German, Swiss restaurant. So kung gusto nyo ng uh, European food, na paminsan-minsan uh, pag merong uh, uh, okasyon, no? At pwede nyong uh, gastusan ng masasarap na pagkain, di ba? Dito, French, German, European food. View Chalet, view from the mountain, o di ba? House from the mountain. Tara na! Oh, ganda ng view. Dadalhin mo yung date mo, kakain kayo ng masarap na pagkain, at meron kayong magandang tanawin, di ba? Magandang view ng ilaw ng Metro Manila. Naku, kung hindi pa ma-inlove sa inyo yung date ninyo, ewan ko na. O, di ba? Okay, so mag-order na tayo rito. Dahil Swiss, uh, European to, siyempre masarap ang pasta, masarap ang salad, masarap ang uh, soup. So, order tayo ng uh, pasta. Meron silang uh, penne salsicha, yung sabaw, soup de jour, tapos uh, salad. So, titingnan natin yan, ha? At siyempre, pangkarne. Sabi nila, mas healthy ang manok, di ba? Kaya o-order tayo ng chicken a la Tony. To share naman lahat yan. Kaya yung uh, o-orderin natin, pwedeng good for five or six. O, di ba? Okay. Subukan na natin. Ito yung order natin soup of the day.
All right, sir. This is minestrone soup.
Uy, minestrone.
This is with tomato and vegetable.
Sige, sige. Subukan natin. Minestrone. May parsley, may vegetable, may konting beans. Mm, sarap. Sinasawsaw pa. Mm.
Salad caprese.
Ah, with ano, mozzarella.
Yeah, with homemade ricotta cheese, mango, and uh, organic uh, lettuce.
Ricotta cheese. Very good, ah. Subukan natin. Ayan. Mm-hmm. May sesame seeds. Mm. Ayan. Mm. Siyempre, pinakamatamis na mango sa buong mundo sa atin. Kaya, sarap. Very good.
Spaghetti salsiccia. It's made of uh, assorted sausages, olives, basil, parmigiano, and uh, homemade ricotta cheese.
Assorted sausage, olives, basil. Ayan. Oh, mukhang masarap. Subukan natin. Homemade ricotta cheese. Okay. Yan. Alam mo, ang German, ang alam ko kasi may bayaw ako German eh. Mahilig talaga sa mga sausage. Kaya ito, puro sausage, oh. So, tikman mo na na. Mm. Okay na.
Sarap. Tamang-tama lang yung alat. Parang siyang spaghetti with sausage. Mm. Sarap.
Sir, here's your organic uh, chicken a la Tony.
Yun. Chicken ala Tony.
Uh, with, uh, of course, with rosemary and lemon filling.
Namoy ko. Yeah, alam mo itong rosemary. Thank you, Rico, ha?
You're welcome.
Itong rosemary. Pag naamoy mo, bango. At sabi nila, yung gana mo, sabi nga nila, yung appetite mo, lalong, kumbaga, lalong lumalakas. Lalo na nakakaamoy ng bango. So ito ang chicken ala Tony. Roast chicken na may lemon. May, mukhang may konting gravy. O, tsaka rosemary. Tikman natin. Mukhang masarap. Ayan. Konting sarsa tayo. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Lagyan natin ng kaunting sarsa. Yan. Mm-hmm. Mm. Lasa mo yung rosemary. Naghalo na doon sa pagkain. Sarap. Ayos! Chicken ala Tony with rosemary and lemon. The best. So, andito tayo ngayon sa pinakasikat na tourist attraction ng Antipolo. Walang iba kung hindi ang Hinulugang Taktak. At ba't tayo naririto? Dahil hindi alam ng marami. Nung ako'y uh, teenager, uh, hanggang sa college, dito ako sa Antipolo tumira. Dito ako naninirahan, dyan sa Barangay Mayamot, Antipolo, Rizal. From nineteen seventy-eight hanggang nineteen eighty-six. Pero bago pa man, ay may farm ang tatay ko dito sa Antipolo, sa Barangay Mayamot. Diyan ako nag-unang nagkahilig sa farming. Meron kaming uh, piggery, meron kaming gulayan, meron kaming mga alagang pigeon at rabbit nung mga panahon na yon dito. Kaya namang hindi maaaring hindi natin balikan ang uh, magandang alaala ng ating uh, kinalakihang lugar, ang Antipolo. At siyempre, gaya nga ng kanina, Marikina, Antipolo. Diyan tayo lumaki, diyan tayo nagkamalay, ika nga. At narito tayo ngayon. Tara na sa Antipolo!
At dahil narito tayo sa Hinulugang Taktak, dad joke tayo muna, huwag kakalimutan, tanong. Ano ang paboritong puntahan ng mga social media netizens dito sa Antipolo? Ang sagot, Hinulugang TikTok. Ano ba yan? At siyempre, hindi mawawala ang ating uh, the usual. Ika nga, tuwing tayo'y pumupunta sa iba't ibang lugar, narito na tayo sa Antipolo. Siyempre, yung iuuwi nating Hello Pasalubong! Ang isang paboritong inuuwi rito eh yung kasoy. Tikman natin, Cora. Roasted.
Yes po.
Medyo marami-rami ito ah. Hmm, masarap. Meron pa yung garlic.
Yes po, meron po, sir. Garlic flavor.
Wow. Masarap din. Talagang nakagawa. Ito, anong tawag dito?
Ah, roasted panutsa.
Sweet peanut panutsa. Minsan si Sharon, hinahanap ito eh. Kaya mag-uuwi rin ako nito.
Apat one hundred po, panutsa.
O, ayan. Walo. Magkano ang benta nito?
Ah, may takal po, sir.
Iba-ibang takal. Ayan ang presyo. eight hundred, eight hundred, merong five hundred, three hundred, two fifty, three fifty, one hundred. O sige. Dalawang three hundred. Gusto ko nito eh. Mas gusto ko to.
Yes po, garlic flavor po.
Oo. Isa pang sikat. Suman.
Sikat sa atin.
Ika nga, kung ang Amerika may Spider-Man, may Batman, may Superman, ang Pilipinas may suman. That joke warning.
Ito, sir, yung isang buo.
Ayun.
Yan. Tapos may dagdag pa po yan.
Uy, may dagdag pa.
Sobra sa kalahati pa yan.
Naku, salamat naman.
Oh.
Ito suman, magkano?
Ang pieces niyan is seven. May dagdag pang apat.
Six. Ah, okay.
eleven pieces, one hundred po.
Uy, eleven pieces, one hundred, may dagdag. O, sige.
Opo.
Um, two hundred.
Yes po.
Paborito naman to ni Miguel. So, eleven, tsaka na one hundred pesos. Uy, lumalabas mga sampung piso isa.
Opo. Pang, bali, six hundred si Kasoy. seven, eight. Parang one thousand, sir.
Hmm.
Sakto.
Eh, yung suka.
Ah, one hundred po yung one point five.
Hmm, sige, isang one hundred.
Opo.
Ito ang suka. Sukang uh, tuba. Pero galing Quezon.
May giveaway po ako sa inyo, para sa inyo habang nasa biyahe po.
Uy!
Garlic flavor po yung gusto nyo.
Thank you, ha. Wow. Yan. Meron pang giveaway.
Sir.
Ang ganda ng packaging, oh.
Yes po, para hindi po siya madaling.
Alam mo, napaka-importante ang packaging sa pagbenta. Kaya mas maenganyong bumili yung mamimili pagka magandang packaging, di ba?
Po, yes, sir.
But ito, hindi ko binili. Dagdag na take home. Salamat, Cora, ha?
Yes po, sir. Thank you so much.
Thank you.
God bless.
Salamat sa inyong pagtambay sa ating YouTube channels at iba pang mga social media channels. Sana nabusog kayo sa good vibes at masarap na kwentuhan mula dito sa Marikina at Antipolo hanggang sa inyong hapagkainan. Abangers kayo, ha? Hanggang sa susunod na nakakatakam na episode ng Hello Pagkain! Noong bata pa kami dito sa Barangay Mayamot, uh, Antipolo, sa boundary ng Marikina at Antipolo kami namalagi. nineteen sixty-eight pa, bumili, bandaron ang uh, pa, tatay ko ng isang, uh, halos isang ektarya na farm. At uh, doon ako unang natuto mag-farming at na-expose sa farming. Maniwala kayo sa hindi, dito nangangabayo pa kami. Dahil nga farm at puro palayan. Pero ngayon, siyempre, after twenty, thirty years, ang dami na, no? At noong nineteen eighty-four, first time voter ako. Dito ako sa Barangay uh, Mayamot, sa Mayamot Elementary School. First time akong bumoto sa eleksyon noong nineteen eighty-four, Batasang Pambansa. Kaya talagang ang memories ko dito, talagang hitik na hitik. Ano ulit ang pangalan po ninyo?
Lerma
Lerma at apelyido?
Tolentino.
Lerma Tolentino. Artistahin ang dating, ano? Konti na lang, Lorna Tolentino na. Nung bata pa kasi ako noon, dito namin dinadala yung mga nililigawan namin. Kasi masarap ang pagkain. Sabi ko nga, buti na lang hindi kami nagkatuluyan nung mga dinala ko ditong nililigawan ko. Kasi kung nagkatuluyan kami, di wala si Sharon sa buhay ko. Oh, di ba? Kita Kicks!